Okay guys, magandang umaga na naman sa atin lahat. Nandito na naman tayo sa panibago kong vlog. Ayan oh, kita mo naman, kalbo na tayo. Napaka-pogi. At ito nga pala yung kasama ko si Molmol. Ayan, napaka-pogi. At may pupuntahan tayo, napakalupit na naman. Let's go! At ayan, kasama na naman natin si Lolo Max ang aking motor. Ang napakalupit kong motor na lagi kong ginagamit kahit saan. Ang pangalan niya, Lolo Max. At ayan, let's go. Alis na tayo mga tol. Kasama ko si Mulmul dyan. Ayan, yung taga-video ko, napakalupit niyan. Ayan yung barbero ko dito sa may Reggae Barbershop. Ayan, napakalupit. Tamang biyahe na tayo dahil may pupuntahan tayo napakalupit. At ayan, dito na tayo sa bandang papunta ng Tagumpay. Ayan, kita mo naman no, yung bundok ng Montalban. Napakaganda, napakasolid, di ba? Let's go! At ayan, magpapagas muna tayo syempre para hindi tayo mabitin sa biyahe. Para tuloy-tuloy lang tayo mga tol. At ayan, nandito na tayo sa bandang Payatas Road. Ayan, tingnan nyo naman, napakaganda rin ng daanan dito sa amin. Kahit papaano. At andito na rin tayo sa Commonwealth. Ayan, pinagputol-putol ko na yung mga editings ko dyan. Hindi ko alam kung maganda ba kakalabasan. Basta may ma-edit tayo at mapanood ng mga tao. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. At ayan, papunta na tayo sa bilihan ng vape. Ayan mga tol, kita nyo naman, no. Tingnan natin kung bukas mga tol. Malapit na tayo. Ayan, nakikita nyo ba yan? Yung may rehas na yan. Ayan, no. Kita mo naman, pero napakalupit niyan. Ang daming bumibili mga tol. Kaso nga lang, yun lang. Close sila ngayon. Kaya hindi na namin pinatagal. Umalis na rin kasi kami. Kasi may pupuntahan pa kami mahalaga. Kaya nandito na kami sa Shopwise. Let's go! At ayan, binabaybay na namin ang kalsada ng Commonwealth. Papunta na kami ng, alam niyo na kung saan. Circle, syempre. Ayan, tuloy-tuloy lang ang biyahe namin yan ni Mulmul. Tamang rides lang kami at kung ano-ano na. At ayan, nandito na kami sa SM North EDSA. Ayan, kita nyo naman. Tuloy-tuloy pa rin ang biyahe namin ni Mulmul. Ayan, oh. Tingnan nyo naman. Hindi naman medyo traffic. Tama lang. At ayan, nandito na rin kami sa SM, ano, oh. Hypermarket. Ayan, kita nyo naman. Papunta na kami ng Caloocan. Alam nyo na kung ano meron dyan. Kung bakit ko dala si Lolo Max, ang aking motor. Siyempre, papaayos ko yung preno niya. Siyempre, para sa kaligtasan namin. Kasi medyo mahina na yung preno sa harap. Tapos biglang nag Lalak siya. Tapos hindi ko alam kung bakit eh. Pero ayan, papagawa na namin ngayon. Ayan, kita mo naman, ito na ang Caloocan. Napakadaming pyesa rito. Mga gustong pumunta, alam nyo na yan. Ayan, tamang gawa na lang yung mga tropa natin dito. Ayan, dinayo pa talaga namin, mga tol. Kasi yung iba walang mabilihan ng brake shoe. Yung pinaka-preno ng preno. Basta yun, alam nyo na yun. Nalilito na ako dito sa mga sinasabi ko sa vlog ko. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Basta ayan, panoorin nyo na lang, mga tol. Tingnan nyo naman, tamang ayos na si kuya. Ayan, napakalupit din ng gumagawa na yan. Shout out sa'yo, kuya. Ikaw nagpabuhay rin ng preno ko. Ayan, nakasama ko si Mulmul. Oh. Kita mo naman, napaka-pogi rin yan tropa natin na yan. At ayan, si kuya, seryoso, seryoso. Napaka-pogi. At napaka-pogi rin siyempre ng aking motor na si Lolo Max. Maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga nanonood sa akin. At ayan, paikot-ikutin ang gulong. Tingnan mo naman. Oh, medyo stuck pa kasi bago pa raw yung brake shoe niya na nilagay dyan. Basta, yun na. Ito na yung pinakamahalagang importante na pupuntahan talaga namin. Ito na. Gusto nyo makita? Panoorin nyo mabuti, mga tol. Let's go! Ayan na, nagtuturo-turo na si Maki Boy. Ay, ako pala yun. Ayan, oh, kita mo ba yan? Ayan, yung anim na yan. Oh, nagagawa lang ng aircon yan dito sa amin eh. Pero ba't andyan sa billboard? Pati yung mukha ko andyan eh. Tingnan nyo, mga tol. Tingnan nyo mabuti ah. Di ba? Ayan oh. <laughs> Di ba napaka-pogi ng anim na yan? Tingnan mo naman oh. Parang palong-palong lahat oh. Di mo alam kung saan galing eh. Pero bilib na bilib ako dyan sa mga tropa ko na yan, sa mga kabanda ko. Bandang Lapis ang pinaka the best talaga. Sa lahat, lahat sa akin. Para sa akin lang syempre. Kabanda ko yung mga yan eh, syempre. Napakalupit ng mga yan. Ayan oh. Parang dati lang. Ayun oh. Basta maraming maraming salamat sa inyo sa suporta. Solid na talaga. Sa uulitin, mga tol, maraming maraming salamat sa suporta ng Bandang Lapis. Let's go, uwian na raw. Ang sabi ni Maki Boy, maraming maraming salamat, mga tol, mga chong, mga pamilya namin. Kay Lord, syempre, maraming maraming salamat. Sa uulitin uli, salamat po.